Napakaraming nagsasabi na kapag ikaw yung pinakamahina sa team, magtank ka na lang. Par, hindi mo ba alam na sobrang hirap magtank?
Tapos sasabihin pa ng iba na pabuhat lang daw ang mga tank. <laughs>
Ipapaliwanag ko sa'yo kung ano trabaho ng isang tank ha. Ang tank at support par, sila ang nagdadala ng flow ng laro. Sabi nga, di ba, walang magiging malakas na core kung hindi magaling ang tank at support. Trabaho namin mag-zone, mag-check bush,
Mag-invade at magbigay ng set at shot call. Yung isip niyan, dapat timing talaga. Kasi kapag pumasok siya, alam niya na merong follow-up sa mga set niya.
Ang mindset ng mga tank guys, inisip namin kung paano hindi mababaog, mapoprotektahan at makakapagbigay ng magandang pick-off para lumakas ang kakampi namin. Kaya naman par,
Kung may kakampi ka na tank,
na alam mong ginagawa ang lahat para ipanalo ang laro,
ito yung pinakamagandang gawin mo para hindi mawala ng gana yung tank sa'yo. Pag nag invade siya, respohan nyo kapag hinahabol siya ng mga kalaban. Mag-follow up ka lagi sa mga set at pick off niya. At wag na wag niyong sisihin kapag meron siyang mga maling set. Kasi par, sa tagal-tagal ko na nagtatank, sobrang hirap kapag ginagawa mo na yung lahat tapos dahil lang sa isang maling set mo ay sisisihin ka na.
Being